Good day, mate. Babalik na naman tayo. Napakaulan ngayon. Uh, winter ngayon, then maulan. So napakalamig talaga. Parang nag-yelo din, pero wala namang yelo. So tatawid tayo. Papasok tayo, papasok uli tayo ngayon ng trabaho. Ay mga tram. Tayo lakad sa Regent's Place. Up, up. Waiting. And guys, napakatamlay ng panahon. So guys, kwento lang, la, last nung nakaraang araw, kinatok na naman kami nung kapitbahay namin na yung kapitbahay namin galit na galit kasi nga daw maingay kami. Mura siya ng mura. So galing akong trabaho noon, sinika pala may katawagan. And then nakabukas yung binay, nakabukas yung bintana. Tapos ewan ko ba, naglamira na naman yung matanda. Tapos nadatnan ko sila ni Jazz na magkausap. Pinapakalma ni Jazz yung matanda. So, back off. Wait lang, sisintas tayo sa sapatos. Wala na. Uy, bakit nanginginig? Shit. So, ayun guys, napagsintas na ako sa sapatos. Dito nga pala, dito nga pala ako naglalakad sa Regent's, Regent's side. Dito rin ako magkakape mamaya guys. Papakita ko. Doon lang rin ako nagkakape sa Starbucks din. Tumatawid ako dyan sa kabila na yan. May bread top dyan. Diyan ako bumibili ng tinapay. So mamaya kapag break namin, samahan nyo ako.
So ayun guys, tamang hintay lang kami ng break time dito. <laughs> Tangina kasi, tangina kasi yung prop namin may pinapasolve din namin masolve eh. Ayaw ibigay yung formula pero nakakuha tayo, ayun, ang dami nating dami nating computation pero mali. <laughs> Paparinig tayo dahil isang coffee <coughs> coffee break.
Magka... Ay! Big Cakes! So usually kapag uh, break time namin dito kami sa may gitna ng city. Yosi break lang, tapos tamang kape.
Ano yung baboy? Ano yung baboy baboy?
Ito na. Ito na yung Nag-interviewin kita. Mm. Ay, so, ayun guys, ah, papabalik na tayo ng school ngayon. Kape lang tayo. Ayun, mga kasama natin guys. Kuya Bin.
Sup? Sup guys?
Kuya Bin's in the building.
Here.
So, ayun guys, tapos na yung schooling ko, papasok na ako ng trabaho. Dito nga pala ako dumadaan sa may mall. Ito yung dinadaanan ko guys pag papasok ko ng trabaho. Shortcut. Ayun. So yung trabaho ko nga pala dito, five minutes walk lang pala. Pagka dito sa shortcut. May shortcut pala dito, di ko alam. Kahapon ko lang na-discover nung bumili kami ni Tito ng pagkain. So dito nga rin pala ako guys, naka-Roxy nung camera na ginagamit ko ngayon. Kahapon ko lang rin napansin. Ah, saan ba yun? Ito, ito, D J I na to. Itong D J I. So ayan guys, oh. Napakadaming camera dyan. Dyan ako nakabili. Ayun, no? Grabe. I wish makakuha pa ulit tayo ng mga collection natin or yung gagamitin natin kapag may mga gala. So, andito tayo ngayon sa Woolies. Magtitingin ako ng shampoo kasi naubos pala yung shampoo namin. Kakauwi ko lang galing trabaho. So, ito na yung mga shampoo. So, ayan. Kakalabas ko lang galing work. Galing ako school kanina, diretso work. Then, lumabas na ako. So, ito yung pinapabili ni Esme. Tama ba? So, Dove na. Okay, this one. So, ayan, magbabayad lang ako tapos rekta na ako ng train station. Update, update guys. So, ayun guys. So, ayun guys, nakalabas na tayo galing Woolies. Ang ganda nitong simbahan na to pagkagabi. Yun lang, naharangan ng Trump. So, papauwi na ako. Pauwi na. Pupunta akong train station ngayon. So, three minutes lang yung station dito. Tawid lang tayo dito this one. Ano? He said, eh, natanong niya ako nagre-report daw ba ako? So, oh, si siguro. Dilim dito eh. Lasing si Tanga.
Whew. Pagod na pagod na naman. Ah, city nga pala tayo guys ngayon nagtatrabaho, pero bukas hanggang Tuesday. Friday hanggang Tuesday, balik na naman uli ako dun sa may Bankstown, sa may restaurant na pinagtatrabahuan ko. So, ayun lang. Di rin ako makagawa ng mga ganong video ng mga pagkapagkain. Gusto ko sana yung mga pagkain, mga masasarap na restaurant dito pupuntahan. Kaso nga lang, wala, wala pang budget, kinakapos talaga. So, so ayun guys, andito na ako sa suburbs namin, sa Lidcombe. Low energy na tayo. Pero meron akong pasalubong kay Esme ngayon. Binilhan ko siya ng ramen kasi kanina, nung break namin sa work, nag-ramen kami kasama yung mga workmate ko. So, bumili na lang rin ako ng side dish, yun na lang yung kakainin ko. Tapos tomorrow na uli ang kain. And then, merong event kanina sa side job ko. Sa side job na pinasukan ko may event. So, merong mga fruits platter kanina, mga fruits platter. Then, hindi nila naubos kaya inuwi ko na lang mga granada. So, mamaya kainin natin guys. Two minutes lang ah, sa bahay na ako. Update, update na lang kapag food tripan na.
So, ayun guys, nakauwi na tayo. Timpla lang ako ng tea. Oh my God, ayaw my God. So, ayan, nagtimpla tayo ng tea. Tapos ito yung naiuwi na dragon fruit. Dragon fruit ba ito ba? Ano yung tawag dito sa isa?
Dragon.
Haka?
Passion fruit.
Passion fruit. Sa meron tayo itong okoy. Shake ni Ebeb yung unti. So, join lang tayo ng unti sa kakainin niya kasi hindi ako bumili ng akin. Two, three pounds.
Delivery ko sana si Tito Eric kanina eh.
Mm.
Nahiya naman ako.
Hindi mo nilibre.
Ako kung saan na magbabayad eh. Kain na.
Tsaka na pag sumahod ka, daming pera yun. Lumutong? Lumutong ba?
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Okay pala itong puting. Hindi ko pinapansin to nun. Ano to? Hindi, okay na ako. Kumain na ako nun.
Sirain mo.
Yum, yum. So yun, dito ko tatapusin ang aking fucking video.